As we all know na lahat dito sa Italy is may bayad. Ikaw ay nawala ng trabaho is mahihirapan ka talaga. So, hello guys at welcome to my YouTube channel. So ako pala si John, isang OFW dito sa Italy. First things first, gusto ko pong humingi ng paumanhin sa aking mga subscribers. It is because like halos isang buwan na na hindi ho ako nakapag-upload ng video, and as you all know, nakakabalik ko pa lang from my vacation. So pagbalik ko dito, nag-focus muna ako sa trabaho, kaya wala akong time mag video at mag-upload ng videos dito sa YouTube. Kaya pasensya na, mga subscribers. At gusto ko palang mag-shoutout doon sa mga subscribers ko din na natuntun yung Facebook ko. So appreciate ko guys lahat ng mga messages nyo. Maraming maraming salamat dahil nanonood kayo ng aking mga videos at nag-subscribe kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat, guys. At I hope na nakatulong ako o nalinawan kayo konti sa mga plano ninyo. I'm hoping na maging successful kayo sa mga plano ninyo sa buhay, kung ano man yon. So, hindi ko na sasabihin. At lahat ng sinabi ko is based lamang sa aking experience when I was undocumented dito sa Italy. And guys, disclaimer lang, hindi ho ako immigration expert about sa mga legalities about immigration dito sa Italy. Ang lahat ng sinasabi ko dito, even from my previous vlog, is based lamang sa aking mga experiences dito. At hindi ko talaga guys nare-recommend na maging undocumented worker dito sa Italy kasi nga ang sabi ko, mahirap and it's too risky pag naging undocumented kayo dito sa Italy. At doon pala sa mga nandito na sa Italy, so good luck guys. Let's hope na mapaaga yung pagbaba ng sanatoria ng Italian government para magkapapel na kayo dito sa Italia. Ang masasabi ko lang sa inyo is good luck dahil nga may mga trabaho na kayo dito, is pag-igihan nyo na lang, focus kayo muna sa trabaho at tiis-tiis lang guys, and fingers crossed na magkakaroon na kayo ng dokumento. At doon sa isang nag-message na nandito na sa Italy, na inaayos na yung papel niya ng kanyang amo. So I'm really, really hoping na maayos ng amo mo para maging maayos na din yung sitwasyon mo dito sa Italy. So good luck guys sa mga nandito na sa Italia at sa may mga may balak pang pumunta dito na magtrabaho, good luck din sa inyo.
And guys, for today's video is pag-uusapan natin na mahirap mawala ng trabaho dito sa Italy. May dokumento ka man, lalong-lalo na kung ikaw ay undocumented. And guys, as we all know na lahat dito sa Italy is may bayad. Ang bahay, ang bills, pagkain, pamasahe, cellphone, etc. So lahat dito is binabayaran. So pag ikaw ay nawala ng trabaho is mahihirapan ka talaga, except lang siguro kung meron kang kapamilya o kamag-anak dito o di kaya matalik na kaibigan. Kasi nga meron kang matutuluyan, may tutulong sa iyo habang wala ka pang trabaho. At parang advantage din, hindi naman masasabing advantage kasi nga nawala ng trabaho. Sa isang naka-regular kontrata dito na bayad ng tax, etc., pag nawalan sila ng trabaho is meron silang tinatawag na disoccupazione. So lahat ng mga nasa Italy alam ito, na pag once ikaw ay na-regular sa trabaho at nawalan ng o natanggal ka o nagsara yung kumpanya o ano man ang yung rason na nawalan ka ng trabaho, is pwede kang mag-apply nito. At sa mga naririnig ko sa mga kapwa Pilipino dito na naka-experience na nito, is makakatanggap ka daw ng 80 to 90% ng kinikita mo from your previous job or work kung saan ka natanggal o nawala ng trabaho, ganyan. At yung sabi nila, ang duration nito is good for 2 years lang, and of course, it is enough na makahanap ka ng regular jobs. So, ang style ng iba o ginagawa ng ibang Pilipino dito, habang hindi pa sila nakakahanap ng regular jobs at natanggap sila ng disoccupazione, is naghahanap sila ng part-time para madagdagan yung disoccupazione nila as like nero or under the table lang, kasi nga mahirap naman na maghanap ka ng job tapos nakadeclare na, what I mean, ng trabaho ka, nakakontrata ka, tapos may disoccupazione ka, is malalaman din naman yun ng gobyerno dito na may kontrata ka pala tapos may disoccupazione ka. So yung style ng iba is nagpapalipas muna sila ng isang taon habang natanggap sila ng disoccupazione para maghanap ng regular contract, ganyan, etc. So kung ikaw ay may documents dito at nawalan ka ng trabaho, parang hindi ka masyado magsasuffer kasi nga merong disoccupazione silang tinatawag. At may mga cases naman dito na hindi sila naaprubahan sa kanilang disoccupazione kasi guys, binabase naman kasi yan sa uri ng iyong trabaho, sa kontrata ng previous job mo kung saan ka natanggal or saan ka umalis, kung ilan yung number of working hours, etc., etc., ganyan. So, hindi ibig sabihin na pag nag-request o nag-apply ka ng disoccupazione is ma-approve ka na agad. So, i-review muna yan ng agency kung okay ba or hindi. So sa ibang cases dito, maliban sa yun nga, may disoccupazione, may mga Pinoy din dito na narinig ko lang ha sa mga storya ganyan. Kahit sa Facebook dati nakita ko na naging palaboy sila dito sa Italia, especially yung sa Centrale, sa Milan, ganyan. It is because nga wala siyang trabaho, siguro wala siyang kapamilya dito, wala siyang kaibigan, o may mga kaibigan man siya pero walang magpapatuloy sa kanya kasi nga lahat naman dito talaga binabayaran, lahat dito ng mga Pilipino, ang reality is kumakayod lang para lang makasurvive, lalong lalo na kung pamilyado dito kasi nga binabayaran naman dito lahat, mahal dito lahat. Kaya mahirap dito pag nawala ng trabaho, pag wala kang ipon or emergency funds kasi minsan kalalabasan mo magiging palaboy ka dito sa Italy. Kaya sa mga kapwa ko OFW na nandito sa Italy, as much as possible magtipid tayo. Huwag munang shopping, bili ng gadget kung ano ganyan, but it's your own right naman, desisyon nyo yan. At tipid-tipid lang. Yun ang pinaka-importante para in case of emergency is merong huhugutin. Case naman ng mga undocumented, ito talaga yung mahirap pag nawalan ka ng trabaho kasi nga wala ka ng dokumento, wala ka pang trabaho. So, ang magandang mangyari lang sa'yo dito kung mawalan ka man ng trabaho, kung ikaw ay undocumented, kung ikaw ay may kamag-anak dito, of course, kasi meron kang matutuluyan kahit wala kang trabaho, may tutulong sa'yo, may bahay kang matutuluyan, may makakain ka, etc. So, sa mga kaso naman ng mga walang pamilya dito, kaibigan, so mahirap talagang mawalan ka ng trabaho, lalong-lalo na kung ikaw ay undocumented kasi nga wala kang habol, wala kang matatanggap. Kaya kung tinanggal ka man ng amo, wala kang laban kasi nga karapatan niya yon at hindi ka rin naman nakadeclare. Ganyan sa mga undocumented dito na nawala ng trabaho is mahirap talaga. Kaya nga kahit wala kayong documents at kung meron kayong trabaho, ang masasabi ko lang din sa inyo is mag-ipon kayo. So in one case, story time, during the pandemic nung nag-lockdown. So I was undocumented pa sa panahon na yon. So nung nag-lockdown, so siyempre namumroblema ako noon kasi nga ano, work no pay ako noon eh kasi undocumented nga ako. Ang nangyari noon is yung isang trabaho ko na kung saan nagtiwala sa akin, etc. ganyan, kahit nakapagtrabaho ako ng 2 weeks lang noon before nag-lockdown. So nag-lockdown noon at I think first week ng March up to April.
Malaking pasalamat ko lang noon kasi binigyan nila ako ng sahod ng March at hinatid pa kung saan ako nakatira. So yun yung advantage ko, pero the rest ng ibang trabaho ko noon is wala talaga. At isa pang advantage ko noon is nakapag-ipon talaga ako. May kahit papaano may pera ako noon kaya hindi ako masyadong nahirapan. Isa pang advantage ko noon is yun nga, may kamag-anak ako dito. So meron akong natuluyan kahit nawalan ako ng trabaho noon during those period ng lockdown dito sa Italy. Kaya parang hindi rin ako gaano nahirapan kasi nga nakapag-save ako at nagkaroon ako ng mabait na employer na kahit hindi ako nakapagtrabaho is sinahuran niya ako. Pero isa lang yon, the rest nga is wala. So yun talaga guys ang advantage pag may ipon ka, kahit undocumented ka, in case na mawalan ka ng trabaho is meron ka talagang huhugutin. May pambayad ka, may pambili ka ng pagkain, etc. Ganyan. At laking pasalamat ko din noon sa aking kamag-anak dito na sila yung tumulong sa akin at parang hindi ako nawala ng pag-asa kasi nga, di ba, parang sa panahon na yun, parang nakaka-depress talaga kasi nga wala kang trabaho, wala ka pang dokumento, ganyan. So, laking pasalamat ko din sa kamag-anak ko na ganun nga. Overall, parang hindi naman ako masyadong nahirapan noon kahit undocumented ako kasi nga kampante ako kasi meron akong ipon, meron akong natutuluyan at meron akong mabait na employer na sinahuran ako noon kahit na hindi ako nagtrabaho. Kaya parang ayos lang, hindi naman ayos lang, of course mahirap talaga noon kasi walang trabaho. Parang hindi ako masyadong nahirapan nga kasi meron akong emergency funds. So, ito lang yung masasabi ko. Pag undocumented ka dito sa Italy o kahit saan man at ikaw ay may trabaho, is magsimula ka ng mag-save sa sarili mo kasi nga mahirap talagang mawala ng trabaho. So, yeah, right nyo yan na mag-shopping, i-treat nyo kahit papano yung sarili nyo, bilhin nyo yung mga bagay na gusto nyo, pero isipin nyo din minsan in case of emergency kung saan kayo kukuha. Kung may magpapahiram sa inyo, ayos. E paano kung wala? So, nganga ka, lalo-lalo pa kung ikaw ay undocumented. So, may mga karitas naman dito na, alam mo, may mga simbahan na nagpapatulog sila sa mga taong palaboy, <laughs> etc. Ganyan. Let's hope na hindi na kayo umabot sa ganong part na yun, may mga simbahan na nagpapatulog doon para may naglalatag sila ng mga folding bed, ganyan, may mga higaan. Pero paunahan naman doon. Pero sa ganong sitwasyon is mahirap talaga guys. Kaya Masasabi ko lang dito sa mga kapwa ko OFW, ngayon pa lang simulan nyo na yung pagsisave, pag-iimpok ng pera kasi nga in case of emergency is meron kayong huhugutin. Yun nga sa nangyari sa pandemic, hindi naman natin lahat ina-expect na ganun. So yung iba nakapaghanda, paano kung wala? E di hindi ka makakasurvive by those times na wala kang ipon. Kaya nga mahirap talagang mawala ng trabaho kung wala kang ipon, lalong-lalo na dito sa ibang bansa. Kaya ang masasabi ko lang sa mga undocumented, kung saan man kayong parte ng mundo, may documents man kayo or wala, is dahan-dahan sa paggasta ng inyong kinikita or pinaghihirapan. Because as we all know na hindi ganun kadali mahanap yung pera dito sa abroad kasi nga oras din ang kalaban, di ba? Sometimes may mga kapwa OFW tayo na nagtatrabaho at least 10 to 14 hours per day para lang ma-cope up yung mga gastusin nila sa renta dito, tapos magpapadala pa sa pamilya sa Pilipinas, maraming pinapangakuan, ganito, ganyan. So pag kayo ay nakapagsimula na magtrabaho, start na kayong mag-ipon o kahit pakunti-kunti lang para in case of emergency is meron kayong mahuhugot. So ito ay advice ko sa mga kapwa OFW, may documents ka man or wala, nandito ka man sa Italy or wala, basta ikaw ay nagtatrabaho dito sa ibang bansa. As OFW, simulan mo na ang pag-iipon kasi in case of emergency, meron kang huhugutin. I hope na nagustuhan nyo yung video ko na to. And again, a piece of advice sa mga kapwa OFW ko, sa may balak mag-OFW o kahit hindi man kayo OFW, basta may trabaho kayo, is simulan nyong magkaroon ng emergency funds. Mag-ipon kayo kahit papano pa konti-konti sa kinikita nyo para just in case na mawalan kayo ng trabaho is hindi kayo mahirapan kasi meron kayong mahuhugot. And as we all know nga, na mahirap talagang mawala ng trabaho, lalong-lalo na wala ka pang emergency funds. So guys, this is the end of the video. So kung nagustuhan mo yung video ko na to, please hit the like button and share it. At kung meron kang comment about sa video ko na to, katanungan, etc., or correction man, just comment it down below. Please do subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell so that you will be notified whenever I have a new YouTube videos. So guys, this is it. Kita-kits tayo sa susunod.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.